Mapagpalang umaga, kapatid. Kung pagod ka na sa bigat ng buhay, huminga ka muna. Hayaang ang banal na Espiritu ng Diyos ang magpuno sa iyong puso ngayon. Tayo'y manalangin at buong puso nating hilingin. Panginoon, puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito ay lumalapit kami sa iyong banal na presensya. Salamat sa panibagong araw, sa panibagong pag-asa, at sa pagkakataong muling maramdaman ang iyong kabutihan. Bago pa man kami magsimula sa mga gawain, nais naming ihanda ang aming mga puso upang tanggapin ka, marinig ka, at mapuspos ng iyong banal na Espiritu. O Diyos, batid namin na sa aming sariling lakas ay madali kaming manghina. Sa aming sariling pag-unawa, madalas kaming maligaw. Kaya ngayon, buong pagpapakumbaba naming hinihiling, puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu. Naway ang Espiritu mo ang maging ilaw sa aming isip, ang gabay sa aming puso, at ang lakas sa aming kaluluwa. Banal na Espiritu, dumaloy ka sa amin tulad ng sariwang hangin ng umaga. Linisin mo ang aming mga puso sa anumang galit, takot o pag-aalinlangan. Palitan mo ang aming pagod ng sigla, ang aming pagkalito ng karunungan, at ang aming pangamba ng katiwasayan. Turuan mo kaming makinig sa tinig ng Diyos sa katahimikan, makita siya sa mga munting bagay, at madama siya sa bawat taong aming makakasalamuha. Kung kami man ay may mga sugat na hindi pa naghihilom, hipuin mo ang mga ito ng iyong mapagpagaling na presensya. Kung kami man ay may mga pagkukulang, patawarin mo kami at buuin muli ang aming mga puso. Panginoon, puspusin mo kami ng Espiritung nagbibigay buhay upang sa bawat salitang aming bibigkasin ay magpahayag ng pag-ibig. Sa bawat kilos naming gagawin ay maipakita ang kabutihan, at sa bawat hakbang naming tatahakin ay madama ang iyong kapayapaan. Naway ang Espiritu Santo ang maging aming kasama sa buong araw na ito. Sa trabaho, sa eskwela, sa tahanan, sa pakikitungo sa kapwa, ikaw nawa ang makita, maramdaman at madakila. At kapag dumating ang mga sandaling kami ay manghina, paalalahanin mo kami, Panginoon, na hindi kami kailanman nag-iisa, sapagkat nananahan sa amin ang iyong banal na Espiritu. Sa pagtatapos ng panalanging ito, aming itinataas sa iyo ang aming buhay, aming pamilya, at aming mga pangarap. Gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong pag-ibig at liwanag.
At sa bawat araw na lilipas, nawa'y mas lalo naming hangarin na mapuspos ng iyong presensya hanggang sa ang aming mga puso ay maging tahanan mo magpakailanman. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. O Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ngayon at magpakailanman. Panginoon naming Diyos, sa pagsikat ng araw ay muli naming nadarama ang init ng iyong pag-ibig. Bago pa man dumilat ang aming mga mata, ikaw na ang unang gumising sa aming puso. Salamat sa panibagong buhay, sa pagkakataong muling huminga, at sa biyaya ng umagang puno ng pag-asa. Ngunit higit sa lahat, Panginoon, salamat sa iyong presensya, sapagkat alam naming hindi kami nag-iisa. Kaya ngayong umaga, sabay-sabay naming itinataas ang aming mga puso sa iyo at buong pagpapakumbaba naming idinadalangin. Puspusin mo kami, O Diyos, ng iyong banal na Espiritu. Espiritu Santo, banal na apoy ng Diyos, dumaloy ka sa aming kaluluwa. Linisin mo ang aming mga puso mula sa mga pagdududa. Palayain kami sa mga tanikala ng takot at pag-aalala. At punuin mo kami ng kapayapaang lampas sa aming pag-unawa. Sa bawat tibok ng aming puso, turuan mo kaming maramdaman ang iyong gabay. Sa bawat desisyong aming haharapin ngayong araw, ikaw ang maging karunungan sa aming isipan. At sa bawat pagsubok na aming mararanasan, ikaw nawa ang maging lakas na magpapatatag sa amin. Espiritu ng katotohanan, buksan mo ang aming mga mata upang makita ang mga bagay ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag mong hayaang maghari ang galit, inggit o pagmamataas sa aming puso. Bagkus itanim mo sa amin ang kababaang loob, ang habag at ang pag-ibig na tulad ng kay Kristo. O Banal na Espiritu, ikaw ang aming patnubay sa bawat hakbang, ang aming kapahingahan sa oras ng pagod, at ang aming tanggulan sa oras ng kahinaan. Puspusin mo kami ng pananampalatayang buo at di matinag, ng pag-asang hindi nauubos, at ng pag-ibig na handang magpatawad at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Sa araw na ito, Panginoon, nawa'y makita sa amin ng aming kapwa ang iyong kabutihan. Sa aming mga salita, maramdaman nila ang iyong kagandahang loob. Sa aming mga gawa, makita nila ang liwanag ng iyong Espiritu.
Gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong biyaya upang saan man kami naroroon, ang iyong presensya ay madama. At kung dumating man ang mga sandaling kami ay manghina, paalalahanin mo kami, O Diyos, na sapat ang iyong biyaya at kailanman ay hindi mo kami iiwan. Puspusin mo kami ng tapang na magpatuloy, ng kapayapaang nagpapatatag, at ng kagalakang nagmumula sa iyo lamang. Ngayon, Panginoon, itinatakda namin ang buong araw na ito sa iyong mga kamay. Ikaw ang manguna sa aming mga lakad, Ikaw ang mangusap sa aming mga puso, at Ikaw ang maghari sa aming buhay. Pagpalain mo ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng aming gagawin. Nawa'y sa pagtatapos ng araw, masabi namin na sa lahat ng aming ginawa, Ikaw ang aming kalakasan, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming kapayapaan. Panginoon, puspusin mo po kami ng iyong banal na Espiritu, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.